Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, sana mapansin ninyo ang aking katanungan. Namatay ang aking asawa na S S S member. Maaari bang mag-file ako ng claim kahit hiwalay na kami? May mga anak kami pero nasa tamang edad na sila. Hindi ako ang nakipaghiwalay. Siya, ang aking mister, ang nakipaghiwalay sa akin dahil meron na siyang kinakasama. Wala akong naging karelasyon simula nang kami ay naghiwalay. Totoo bang hindi ako qualified sa death benefits ng aking asawa dahil hiwalay na kami? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Qualified ba ang legal wife na tatanggap ng S S S benefits kung hiwalay na sila ng kanyang namatay na asawa? Ang kanyang asawa ang nakipaghiwalay sa kanya dahil meron na siyang nahanap na iba. Wala siyang naging karelasyon mula nang sila ay naghiwalay ng kanyang asawa. Mga kaibigan, para maging qualified na primary beneficiary ang isang legal wife, kailangan na siya ay isang dependent spouse. Ayon sa Social Security Commission, ang karapatan ng naiwang asawa o surviving spouse sa death benefits ng isang member ng S S S ay nakasalalay sa dalawang factors na dapat umayon o napaloob sa oras ng kamatayan ng S S S member. Una, legality ng kanilang relasyon, meaning legal ang kanilang marriage. Pangalawa, nakadepende ng suporta ang surviving spouse sa kanyang namatay na asawa. Ayon din sa Supreme Court, upang maging qualified bilang isang pangunahing benepisaryo o primary beneficiary, dapat patunayan na siya ay ang lehitimong asawa na umaasa para sa suporta mula sa empleyado. Ang claimant spouse ay kailangan magtatag ng dalawang kwalipikadong kadahilanan. Number one, na siya ay legitimate na asawa. At pangalawa, na siya ay umaasa sa member para sa suporta. Paano mapatunayan na siya ay nakadepende sa suporta ng kanyang asawa kahit hiwalay na sila?
Mga kaibigan, magagawa niya ito sa pamamagitan ng pagsumite ng mga affidavit ng mga disinterested persons na may kaalaman na sa panahon ng kanyang paghiwalay sa kanyang namatay na asawa, wala siyang alam na trade, wala siyang alam na business, wala siyang alam na profession, wala siyang legal na occupation kung saan siya kumuha ng income na suporta para sa kanyang sarili. Gayon din, dapat ipasa rin niya ang mga iba pang mga ebidensya na may posibilidad na patunayan ang kanyang claim ng dependency. Kung sino ang nagki-claim ng karapatan sa mga benefits na ibinigay ng ating batas, dapat siya rin ang magtatag ng kanyang karapatan sa pamamagitan ng substantial na katibayan. Kaya ang ating sagot, ang ating viewer ay maaaring qualified na tatanggap ng S S S death benefits. Kailangan lamang na magtatag siya ng malaki o kaya'y sapat na ebidensya para patunayan na nakadepende pa rin siya ng suporta sa kanyang asawa kahit hiwalay na sila. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!